Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Tanawa guys akong view. Mga kakahuyan, mga trees. Nagpakaon kog hayop guys. Kanding. Cute kaayo ang mga anak. Kanding. Kung sa Dutch pa kay kiten. Goat. Mao ni diri akong buhat taga buntag guys. Pakaog hayop. Diri ko gikan ay balay. Diha ako naglakaw gikan. Tapos padung ari. Sa manghod ni ni Hari. Hmm. Dako pa ilang farm. Nya. Hmm. Way tao guys. Mingaw. Di ka mauwaw maglakaw. Da sa plastic kay di mo kay ba mo bike. Mao na akong dad-on butanganas pagkaon. Padung ko didto sa kuan lama. Lakaw ko guys. Nindot kay ang view guys no. Wala siya kuan. Nindot magtag katre diri matuog. Ana guys, lakaw ko. Nag-headset ko kay naminaw ko video. Ganahan ko anang nag-vlog na si Kuan oh. Nakakita jud siya partner sa taga Poland. Nindot kay iyang mga kuan. Kuadto jud siya mga nindot nga lugar ba. Naglakaw ko guys. Madaplin ta kay ngano naa ra bay moaging auto o bisikleta. Naa naa ang lake guys ay pakit-on ta mo ha. Nang lake dire. Tara guys ay di na kita. Nanubo na man gud ang mga kakahuyan. Atong kuan dali ra ni tubo eh. Makita pa ang water. So, ni ako i-zoom para makita ninyo ang kuan.
Di jud makita guys. Na diha guys, lake na diha. Di man makita guys. Ngita tag kuan way. Kad tubig sa agos. Hmm. Di jud makita. Tara guys ay. Na, kita mo sa water. Tara ay mao na ilang lake guys. Di jud maklaro guys oh. Na mao na. Labong kay ang kanal nila guys ay. Padung na gikan sa balay. Na. Nanindot diri nga balay guys. Atong nagawas nga auto. Atong kuan. Nindot kay ang balay. Hindi yung mga design diri ang balay guys. Nya mga dagko ang bintana nga nay glass. Kaso lang hindi hindi ni pwede sa ato ang mga bata magduwa ay tara maklaro na jud ang lake. Ito maklaro eh. Na mao na siya guys ang lake. Taas kay na siya padung didto. Nya og nindot ang weather kay daghan kay mga mga ring mga batan-on maligo sila. Pero inana ang colors lang lake pero limpyo daw na. May pagka kuan. Di kayo siya masum. Naglakaw ko guys padung ko sa lama. Kaon ang gugug hayop sa pikas. Pikas nga lama. Tanawi lang balay guys, kuya kay forma. Murag triangle. Ah. Ah. Ah, tara di ay. Hmm. Design guys no. Not kay design. Not kay design ng balay. Maintain jud nila ba ang kanindot. Hmm. See? Kita ko ron anas kamera ron nga nag-video ko. Okay. Triangle.
Yan, nag-atang na nako ang mga lama. Nag-atang na sila nako, guys. Nag-atang na. Kani lalaki man ni siya, gilain ni siya kay lalaki. Aron di masig anak-anak. Gilahi siya niya, baho sa ni siya, baho ang lalaki. Ambot ngano na. Unsay na another farm nila ni Hari sa pikas ni. Kuan man ni sila. Gi-divide divide na ba? Kang hari ni dire niya katong sa goat kay sa ate tong hari. Ang gibutangan niya sa balay sa iyang manghod. Hi. Hello. Walked in for eating? Oh. What happened to the under llama? Gislapen? Mo? Or what? Shh! Yung ah. Bini, Bini okay? Shh! Hey! Hey! Hello! Kislapin? Mo? What? Dito na lang yung vlog natin, guys. Thanks for watching.